Good morning. Uwi na tayo. Dadalaw sa anak. Hala ba? Dito na lang ako. Baha. Putik, grabe. Ayan.
Bayaran mo doon sa 10 eh.
Anong 10?
Yung chlorine.
Plastic lang binayaran ko.
Hindi, ano na yan sa kabila. Hinugot doon sa kabila.
Gago.
May patong na lang siya.
<laughs>
Matalinong tindera.
Matalino.
Parang may porsyento na lang.
Ayun ang saging, oh. Mura yun.
Oo.
Kasi nasa kariton.
Wala sa pwesto.
<clears throat> Hindi ko napansin yan kanina.
Hindi ko rin nakita eh. Doon ako natin sa sasakyan eh.
Kaya nga.
Saan ang parking dito?
Ayun.
Dito na lang tayo. Bili pa ba ng ano? Bleach dun sa Osip?
Ang ano?
Bleach.
Alin yun?
Wag na, may chlorine ka na eh. Sunrox ba?
Ha?
May chlorine ka na eh.
Wala na akong pamasahe.
Bigyan ba kita 500?
Wag na. Naawa na ako sa'yo.
Hiram kang 5,000.
Oo, next year ang bayad.
<laughs> Wala.
<laughs> Iutang pa nga ako sa'yo. For 3,000 pa. Kaya ayoko lalabas dun sa bibili kami ng shampoo. Ang dami ko nabibili na pagkain.
Ano?
Ubos ang pera, kulang na 1,000. Parang 100 na lang.
Oo.
<clears throat> Kaya ayoko lumabas eh, pagka ano, gusto ko doon na lang. Kung ano na lang nandun, yun na lang kainin ko. Naubos ang pera eh. Pagka may 1,000 ka, wala, ubos. San pinya?
Absent yata yung nagtitinda ng pinya.
Wala nga. <laughs>
Hahanapin ko. Parang nakita ko dun sa may ano eh. May palengke.
Sa palengke?
Sa gilid.
Ay, dun sa may dating palengke?
Oo. Pinalipat siguro.
Ay, oo, kasi nakaharang.
May ano dito, enforcer.
Diyan, sa gilid dyan. Oo. Ayun.
Ah, wala.
Ayun, saging.
Saging na naman.
<laughs>
Wala.
Wala. Ano?